Pareho sa ginawang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ang gagawin kay Senador Bato de la Rosa sakaling isyuhan siya ng arrest warrant ng ICC. Ayon yan sa Department of the Interior and Local Government. Bagaman, wala pa silang nakikitang warrant sa ngayon. Nakatutok si Mark Salazar.
Pangalawang araw ngayon na wala sa sesyon ng Senado si Senador Ronald Bato de la Rosa. Sa gitna ito ng ugong ng warrant of arrest laban sa kanya ng International Criminal Court o ICC. Maging kasamahan niya sa minority, hindi alam kung nasaan siya.
Hindi ko na tinatanong, mas maigi na, di ba? Hindi naman sasabihin at ayoko rin malaman.
Ang asawa ni Senador de la Rosa ang nakausap raw ni Senator Imee Marcos. Kabadong-kabado raw sa sinasabing warrant of arrest laban sa asawa.
Wala ako narinig kay Senator Bato, si Nancy De La Rosa na lang nagte-text eh. Sanay na sanay yan eh, talagang asawa ng pulis. Pero ganun pa man, takot na takot. At kabang-kaba, nananawagan, natulungan sana sila na kahit papano may due process, may hustisya, may soberanya ng Pilipinas.
Hanggang ngayon, kahit si DILG Secretary Jonvic Remulla, hindi pa rin nakikita ang warrant of arrest na ibinunyag ng kanyang kapatid, si Ombudsman Crispin Remulla.
Pinakita na ba sa inyo ni Ombudsman Remulla yung kopya?
Hindi po, hindi po. Hindi po, sa telepono lang kami nag-uusap.
Mm.
Ang sinabi niya sa akin, nakuha niya ang electronic company from a third source.
Third source.
So, hindi po galing sa ICC.
Mhm.
Okay.
But in form and in function, mukha siyang official.
Mhm.
But as far as we are concerned kasi, basta nasa national security apparatus ka, dapat actionable document.
Yun nga po.
Dapat
And yung
Dapat may hard copy, no?
dumating talaga.
hawak ng
Mm.
Opo.
kapatid po ninyo, hindi pa masasabing actionable document yon.
Hindi pa po.
Pero sabi ni Remulla, parehong latag lang ang gagawin kay De La Rosa kung paano inaresto noon si dating Pangulong Rodrigo Duterte basta may papel na.
Yung kay dating Pangulo po, may proper channels po yun.
Mhm.
Nakuha, ako po mismo, nakakuha po ako ng copy ng official na warrant of arrest through Interpol.
Opo. Mhm, mhm.
Aha.
In this case, wala pa po kami nakukuha. Hindi po dumarating sa Department of Justice. So, I cannot comment on a non-entity eh.
Opo.
So, hintayin po natin dumating bago ko mag-comment po.
Kung may warrant, ilabas. Kung walang warrant, tumahimik na kayo. Tantanan na ninyo kami. Ano ba naman pananakot ng ginagawa yan?
Sa social media naman naglatag ng argumento ang abogado ni De La Rosa.